Gutom. Isa ito sa mga problemang kinakaharap hindi lang ng bansa kundi ng buong mundo. Sa kabila ng dami ng mga kainan na nag-o-offer ng unli at eat all you can, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nakararanas ng gutom. Ayon sa twenty twenty-four Global Hunger Index, sa isang daan at dalawamput pitong mga bansa sa buong mundo, nasa ika-animnapu't pito ang Pilipinas na may moderate level of hunger. Ang score ng ating bansa na fourteen point four out of one hundred ay mas mababa sa global score na eighteen point three. Ayon naman sa S W S survey na inilabas noong Setyembre ng nakaraang taon, twenty-two point nine percent ng pamilyang Pilipino ang nakaranas ng involuntary hunger o hindi nakakain at least once sa nakalipas na tatlong buwan. At ito ang ating iniiwasan. Kaya naman may mga programa ang gobyerno para masigurong ang bawat Pilipino ay merong pagkain sa bawat hapagkainan tulad na lamang ng Walang Gutom Kitchen, isang food bank na inilunsad ng D S W D. May mga pribadong organisasyon at grupo ang gumagawa na rin ng hakbang para mabawasan ang mga pagkaing nasasayang at maipamahagi ito sa mga kababayan nating walang makain, tulad na lamang ng Food Rescue Philippines.
Ako si Rachel Go, thirty-six years old, founder ng WeCare P H Charity Organization, partner ng Food Rescue Philippines. Yung Food Rescue Philippines, na nalaman ko siya dun sa social media. Tapos sabi ko, bakit hindi namin pwedeng gawin na kami as individual, kaya natin na makasave ng environment at saka dun sa mga food na nasasayang. Nagpapasalamat ako sa Food Rescue Philippines kasi mas marami kaming natutulungan na mga individual communities na nangangailangan doon sa mga food na instead na masayang ay napapakain natin at naibibigay doon sa mga taong mas nangangailangan pa.
Ako si Mac Florendo, founder ng Food Rescue Philippines, also known as the Pinoy Food Rescuer. Ang Food Rescue Philippines, ang ginagawa niya ay food rescue. So ang food rescue, it's a, it's actually a concept, it's a practice kung saan yung mga sobrang pagkain na hindi na magagamit, sabihin nating sobra, but still perfectly edible, nire-rescue natin, kukunin natin, kokolektahin natin, and then we redistribute.
to communities in need. So very simple, very straightforward. Kung ano yung sobra na pwede pang pakinabangan, we share it to others. Kasi we don't want anything going to waste. So that's the reason why we're doing food rescue. And at the same time, since pagkain naman yung nire-rescue natin, is napapamahagi natin, lalo na sa mga Pilipino na nangangailangan. Kasi ang pagkain naman ginawa yan para makain, no? Para makonsume siya. Yan. It was actually in twenty fifteen when I, when I had the chance to study in the U S. No? Nagkaroon ako ng scholarship and sa Boulder, Colorado, may na-meet akong grupo. Ang tawag sa kanila, Boulder Food Rescue. So what they did is they, uh, work with different food establishments na merong excess but perfectly edible food, and then they collect it and they deliver to communities in need. And one attraction for me dun sa idea na yun, they were just using their bicycles. Bike, dun ako unang naging attracted kasi sobrang simple. So sabi ko parang, boom, light bulb moment sa akin yun eh. Kasi yung s-, sobrang pagkain at kagutuman, nangyayari din naman yan sa Pilipinas. Ngayon, sinearch ko sa Google, meron bang food rescue sa Philippines? Wala. Sabi ko, ito na. Ito yung magiging pasalubong ko pag uwi ko ng Pilipinas. Itong idea na to. So nagsimula akong, syempre mag-isa lang. Una, kailangan kong malaman kung meron ba talagang food waste sa Dumaguete or sa Pilipinas. So I went around bakeries, public markets, even sa university canteen. Nagtanong-tanong lang ako, ah, ate or kuya, may-, ano ba nangyayari sa mga hindi nabentang items? So halo-halo yung sagot dyan. So doon ko nalaman na meron, may potential na pagkain na pwedeng i-rescue. No? What if hindi talaga nabenta yung tinapay? What if hindi nabenta yung pudding? What if may good quality food sa canteen na hindi nabenta, may sobra pa rin? And then sa market, no, may konting bugbog lang, may konting side lang na malambot, pwede naman nating i-slice. Pagkain pa rin siya. So it was an opportunity for me to educate those businesses. Ayan. And then, sa side ng communities, you also ask them, uh, or you also educate them na meron kaming ni-rescue na pagkain, it's not the best quality, pero pwede pa siyang makonsume. Okay lang ba na tanggapin nyo? Ang sagot dyan, of course, pagkain pa rin yan. So alam din nila. Third, ano yung way na makokonect mo yan? So since meron akong idea na pwede palang bike lang, meron akong basket, lalagay ko lang yung pagkain doon, magbabike ako ng fifteen, twenty minutes, nasa simbahan na ako. So ang sarap ng feeling na I'm doing something for the environment and for the people in just twenty minutes. Ang sarap matulog. Ang sarap matulog na meron kang ganong nagawang impact.
Ang saya ng ating episode ngayon ng Salamat dahil ang guest natin eh gumagawa ng isang bagay na ang dami-daming nakikinabang at kailangan-kailangan pa rin sa bansa natin. Welcome to the show, Mac.
Thank you, thank you. Maraming salamat for having me.
And um, tulad ng nakita nyo, si uh, Mac is the founder of Food Rescue Philippines. So, you know, many years ago, senator na ako and chairman of the Committee on Health in the Senate. Yung law na pinag-aaralan ko is the Food Donation Act.
An act, yes.
So I went to the U S and I studied it also, just like you. And uh, the entity na nakita kong gumagawa ng ganon is called City Harvest.
I'm familiar with their organization.
You're familiar with it? Talaga ba?
<laughs> Yes.
So, na-meet ko yung executive director, tinur niya ako, pinakita niya yung ginagawa nila, and then um, I also went to one of the recipients of City Harvest, isa siyang church na kung saan nagpapakain sila ng mga tao na talagang makikita mo na ito yung mga homeless na yun lang yung isang meal nila sa isang araw. Pero at least with that one meal, pwede silang maghanap ng trabaho or pwede nilang kung an-, may, may uh, mga responsibilidad sila, pero a lot of them were homeless talaga. But maraming umahon sa kahirapan sa kanila dahil lang sa nabigyan sila ng pagkain.
Exactly.
What a wonderful project you have. And currently, ang beneficiaries mo, yun yung part na I wanna explore a little bit more. Um, are, is there a particular part ng country natin na doon ka nagbubuhos o kung saan ka abutin?
So again, I cannot do this alone. So I have to, kailangan ko lumapit sa university, no, sa social work department, kailangan ko lumapit sa L G U, sa simbahan, sa kulungan.
Yeah. Oo, okay. Okay. Tapos sila nag-identify for you.
Mas kilala nila. Mas kilala nila.
Nice. And you know what I love about yung project mo is na-recognize mo na hindi mo naman pwedeng gawin lahat, di ba?
Yes.
So, imbis na ikaw na mag-isa-isa maghanap ng mga beneficiaries, pumunta ka na dun sa mga alam mong kilala nila, ma-identify nila.
Imposible. Kilala nila.
Ang galing, eksakto yung sinabi mo.
Yeah, oo, kasama tayo lahat. Yeah, kasama.
Yan ang I think best message, kasama tayong lahat. So, thank you so much, Mac.
Thank you. Maraming salamat din po.
Such a blessing. So, may maliit na gift kami sa'yo.
Thank you, thank you.
Ito ay munting donation lang naman namin sa Cosmo, but I want to assure you that um, my personal desire, and I speak na rin for Kuya Alan and uh, Kuya Boy, dahil pag sinabi ko naman na go tayo dito, go din naman yung dalawang yon. If you have any other special needs to help you with this advocacy, let us know kasi we'd love to partner with you. And um, as I hand it over to you, can you also tell our viewers na if you like this project, where can they reach you?
Uh, well, they can connect with me, Mac Florendo, on all so on socials, no? And Food Rescue Philippines. So if you want to learn, if you want to start your own food rescue sa mga communities nyo, and actually ten years of doing food rescue, ang actually ang na-realize ko, everybody has their roles and responsibilities.
Yeah.
Hindi naman kailangan ako yung magluto, hindi naman kailangan ako yung, di ba?
Tama.
Tulong-tulong tayo.
Tama. So ako din, I will be sharing it on my own socials kasi I really want people to know about your amazing project.
Connect, connect tayo. Salamat. Salamat po.
Congratulations.
Maraming salamat, Ate Pia.
God bless you more.
Thank you.
Ngayong araw ng mga kaluluwa, naway maging paalala ang ating mga kwento na ang bawat pagkakamali ay may pagkakataong maituwid. Ang bawat pinto ay pwedeng muling buksan at ang bawat kabutihan ay may buhay na walang hanggan. Patuloy tayong makinig sa mga tinig ng katarungan, pag-ibig at pag-asa dito sa Cayetano in Action with Boy Abunda.